Kaya gusto ni Marcos patahimikin si Zaldy Co. Either ito ay makukulong o ito ay mamamatay. At gagamitin nila ang isang kathang kwentong istorya na nagpipinance ng terrorism si Zaldy Co. Kaya nagde-destabilize siya ng gobyerno at ginagamit niya ang mga dinambong na pera niya mula sa kaban ng bayan. That is the storyline na gagawin nila next week. And syempre, nauna na yung, kunwari inaresto na ang ilang tauhan ni Zaldy Co at ilang mga opisyal ng D P W H. Pero ang pasimuno ng sindikato ni Marcos na nag-a-approve at gumagalaw, nakasabwat nitong isang Congressman Edwin Gardiola sa pagbebenta ng mga proyekto at mga cash advances ng mga kontraktor, hindi lang pala si Zaldy Co ang kasabwat nila. Itong si Manny Bonoan, bata-bata niya, inaanak niya, sa kasal yata. Itong si congressman ng C W S Party List na si Edwin Gardiola. Ito ang congressman na may almost six hundred million pesos worth of mansion sa California. At iba pa, no? Mas mayaman pa daw ito kung, kung ikukumpara kay Ginoong Zaldy Co. So ito po ang nais nating ipahiwatig sa ating mga kababayan. That Zaldy Co's revelations are clearly, uh, an operation of a big-time criminal syndicate using the powers of the president.
Mayor Isko Moreno di na nakapagpigil pa at matapang na nagsalita na sa publiko. Di man pinangalanan, ngunit datapwat na sapul ng buong katotohanan at kahihiyan ang Marcos administration. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, matapos ang tila pananahimik, Mayor Isko Moreno hindi na nakapagpigil pa at matapang na nagsalita na sa publiko. Isang pahayag na dapat malaman ng taong bayan. Hindi man raw direktang pinangalanan, ngunit tila datapwat na sapul ng katotohanan ang Marcos administration.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Kung nga magets eh, bakit hindi pinagbabawal ng batas eh? Dapat ipagbawal ng batas to eh. Dapat yung Senado, Kongreso, oh, maggawa ng mahigpit na batas eh. Lalo na Ang ginaguide mo is the next generation. You're teaching the next generation. So, are we teaching our kids na sumuway sa organisasyon na ang tanging ninanais ay pangkalahat, kapakinabangan ng pangkalahatan o pakinabangan ng politika ng iilan? Eh kung magaling yung mga yan eh, eh di sana wala tayong problema ngayon.
Bumaha ng pondo sa flood control sa Maynila amounting to fourteen billion, and yet the people of Manila and those people studying, working, doing business, going in and out of Manila continue to suffer with the flooding.
Ipinasilip ni Yorme ang fourteen billion peso flood control project sa Maynila, ngunit giit niya, nananatiling problema ang baha sa kabila ng bilyon-bilyong pondo.
This is the flood control project done in the city of Manila two thousand twenty-two, two thousand twenty-three, two thousand twenty-four, and two thousand twenty-five, amounting to more or less fourteen billion done in Manila. So most of it finished already. Bumaha ng pondo sa Maynila, bumaha pa rin sa Maynila. Now, itong lahat ng ito ay walang permit sa lungsod. Yes, we are investigating them and they are also being investigated by the Office of the President. But that is the thing of the past. Sad to say, ulitin ko, bumaha ng pondo sa flood control sa Maynila amounting to fourteen billion, and yet the people of Manila and those people studying, working, doing business, going in and out of Manila continue to suffer with the flooding. Gusto niyo malaman per district? District one, three point four billion. District two, two billion and fifty-nine million. District three, four point two billion. District four, one point three billion. District five, one point one billion. District six, two billion and sixty million. Total of fourteen billion, three hundred thirteen million, one hundred thirty-two thousand, three hundred nine pesos and twelve centavos from project allocation for the year two thousand twenty-two, two thousand twenty-three, two thousand twenty-four, and two thousand twenty-five. At malamang sa hindi, kulang pa yan. Kasi ang lahat ng ito ay kinuha lang namin sa website ng Pangulo.
Sa panibago o latest po na release ng video installment ni Zaldy Co, uh, inihayag niya ang isang family cartel operations. No? Pag sinabing cartel, it's a crime operations like an organized group, no? Na sindikato. Pero malalim ang ugnayan at mga dugtungan ng kanilang mga sistema ng crime operations. So pag sinabing family cartel, buong pamilya ni Marcos involved sa pandarambong, pangungurakot at paggamit ng poder ni Marcos at ng koneksyon sa gobyerno. Kaya cartel family operations. No? In fact, ang binulgar ni Zaldy Co ay umaabot sa twenty billion pesos. Ang nakokolekta ni Liza Araneta at ng kapatid niya bawat taon, uh, ang pagkakakuha ko yun ang ibig sabihin ni Zaldy Co mula sa Bureau of Customs at pati na sa Agricultural uh, Technical Smuggling and Cartel of Hoarding and Manipulation of Importation ng asukal, sibuyas, uh, poultry products at pati na ang uh, bigas, mga kababayan. Wow.
Uh, kung ito po ay ma-reduce lahat ni Zaldy Co into a so-called executive affidavit, meaning i-execute niya ito sa harap ng isang mataas na opisyal ng uh, isang embassy, halimbawa mag-seek siya ng asylum, lulutang siya, and then ito ang magiging basis niya, halimbawa sa pagkuha ng abogado, at uh, idideklara niya na ginagawa niya ito dahil uh, nakapanganib ang buhay niya sa isisiwalat niya. No? Ang tawag po dyan, sabi ng mga abogado, executive affidavit. Uh, lahat na ng kanyang nalalaman, no, tungkol sa sindikato na pinapatakbo ni Marcos at ni Romualdez sa Pilipinas. Uh, isang nakakapansin din po doon sa ating uh, napakinggan ay ang binanggit niya na hindi pa rin pala tumigil si Ginoong Marcos na magkaroon ng insertions, at para hindi mahalata na sa bicam niya tinira ay pinakamada niya na ngayon ang insertions sa loob ng N E P. ninety-seven billion pesos para sa uh, flood control projects pa rin. Mga kababayan, kunwari iko-correct ang flood control projects. Yun ang uh, pagkakakuha ko sa presentation ni Ginoong Zaldy Co. At ito ay ipinasok na sa National Expenditures Program. Pero nung previous na mga budget process, nang nagagamit pa nila ni Martin Romualdez sa sindikato nila si Zaldy Co, ang uh, pinagdadaanan po ay doon talaga sa BICAM at sa small committee. Actually, BICAM po yan, no? Bicameral Conference ng Representative Senators and Representative Members of the House of Representatives. No? Usually, apat, lima katao lang po yan upang mabuo ang unified version ng isang batas o ng panukala sa budget. But before po ito, isusumite kay Marcos Junior uh, para pirmahan niya na magiging batas, kaya nagiging G A A, General Appropriations Act. Kung sa Congress pa, General Appropriations Bill. Ayun. Kasi hindi pa nalalagdaan ni Marcos Senior, um, ni Marcos Junior Kaya nga hindi siya pwede maghugas kamay. Kasi pinagmayabangan niya that uh, he read more than four thousand pages ng uh, General Appropriations Bill of twenty twenty-five bago niya pirmahan. Eh samantalang ito ang pinakakurap, pinakasindikato na budget na kinatay nila at alam ni Zaldy Co ang ginawa nila dyan. At nagkakaroon sa dyan si Marcos Senior, uh, sorry, <laughs> Marcos Junior ng one hundred billion pesos insertions. Diyan nagsimula ang pagtatalo nila ni Zaldy Co at nila Martin Romualdez. Kasi pinipilit ni Marcos na doon itago ang insertion sa D P W H. E bubukol ang budget ng D P W H, aabot na ng one point one three trillion. Uh, dapat mga nine hundred lang, no? Billion.
At magiging malaki pa ang budget niya sa sektor ng edukasyon. So ang plano sana ni Zaldy Co, ilalagay niya sa unprogrammed appropriations. Doon na lang pupunduhan ni Marcos at kukunin niya. Pero kung sa unprogrammed appropriations po, ma- madidelay ang kanyang S O P. Kasi sa D P W H, pwede ka na mag-cash advance sa mga contractors kagaya ni Discaya at ng iba pang mga ginagamit nila na contractors na siya din ang nagbulgar nang sa panahon na gusto niya mag-arti-artihan at maghambog-hambugan na kinakalaban na niya ang sindikato ng pangungurakot at pandarambong dahil mabibisto na siya. So yun pala ang gusto niya. one hundred billion pesos, sabi ni Marcos, dyan dapat sa D P W H. Kasi kukuhanan niya ng twenty-five percent kagad. At didiskartihan yun ni Manny Bonoan. Ayan. Kaya ang kulukoy na Manny Bonoan, involved din po ito sa sindikato ni Marcos. Kaya kagaya ni Zaldy Co, pinatakas nila si Bonoan sa Estados Unidos in the guise na pinapagamot niya ang asawa niya. Pero kapareho po ito kay Zaldy Co. Ang mangyayari kay Bonoan, kay Bersamin, kay Pangandaman, sa ganitong uri ng pagka-adik at walang katuturang kaisipan mayroon si Marcos, ilalaglag niya lahat. Pati po ang mga tauhan niya, maisalba niya lang ang sarili niya. At yan din ang pwedeng mangyari kay Martin Tambaloslos, no? Uh, na ikakasa ni Marcos ang pagsampa ng kaso, pero siyempre kaso na matatalo. Yan ang diskarte nila Boying Remulla dyan, eh, kaya siya inilagay dyan sa ombudsman. Para lamang mailabas na si Marcos ay wala talagang kinalaman. Ang kulukoy na, sabi ng kanyang kapatid, adiktos na klase ng tao. Wala sa katinuan ng pag-iisip at walang damdamin para sa taong bayan. Ngayon, marapat lamang na imbestigahan ng Kongreso. At sana makalkal po ito nila Senator Marcoleta, nila Senator Padilla at iba pang mga Senator Alan Peter Cayetano, ano itong ninety-seven billion pesos insertions ni Marcos sa budget twenty twenty-six na flood control pa rin pala. At siya ang nagpapasok nito. Wow! Hindi pa siya nakontento ha, sa delivery sa kanila ni Zaldy Co na mga fifty-six billion pesos, pinaghatian nila, malamang may partida dyan, dyan si Zaldy Co. Hindi yan pwede na wala. Pero ang malaking partida kay Marcos at kay Romualdez. Kaya nakakagalaw si Zaldy Co dahil binibigyan siya ng authoritative protection. And sinasanksyon ni Marcos at Romualdez ang kanyang diskarteng pangsindikato na ngayon, inilaglag na siya kaya siya kumakanta. Ano itong ninety-seven billion pesos na insertions ni Marcos sa twenty twenty-six budget? Dapat mabusisi ito. Kasi last twenty twenty-five pala, maliban sa one hundred billion pesos na insertion ni Marcos doon sa D P W H na kanyang in-instruction uh, through kay Bersamin at kay Pangandaman na kausapin si Zaldy Co na ipalusot ito, mayroon pa pong five hundred, sorry, five billion, not five hundred million, five billion pesos na karagdagang insertion si Marcos o pinatong niya sa budget mismo ng Office of the President.
Maliban pa sa four point eight billion pesos na confidential fund niya. Grabe. This is the worst and the most terrible, corrupt, plundering, and abusive criminal government that we ever seen, that we have ever seen sa Pilipinas. Itong kay Marcos. So, nananawagan po ang taong bayan sa Senado. Kasi sa House of Representatives, wala ka na pong maaasahan doon. Tumiklop na yan at gamit pa rin nila dyan ang poder ni Romualdez, no? Hanggat hindi pa napaparusahan at nakukulong itong kulukoy na Romualdez, ang kanyang galamay at mga operasyon nandyan pa rin sa House of Representatives. Ang duda ni Zaldy Co na kinatay-katay na ito. Ang iba, flood control projects, yung iba, special projects ni Marcos, kunwari. Pero ito, pag ginamit mo to na insertions, wala siya sa budget plan at budget program, ang ibig sabihin niyan, mayroon ka pong hocus-pocus na layunin. Masama ang intensyon mo kung bakit mo inilagay sa insertion. Yun ang kadalasan po. Kaya sana bago umabot ito sa pag-approve ng budget ng Office of the President, maliban pa sa ibang line items ng agencies of government under the Office of the President, busisiin po sa D B M saan napunta itong ninety-seven billion pesos na insertions na binulgar ni Zaldy Co dahil inabutan niya pa ito. Sabi niya noong March, nalaman ko na nagpapasok pa si Marcos Junior ng ninety-seven billion pesos at malamang mayroon pa kay Romualdez. Ito na yung mga bago sila lunurin sa apoy ng impyerno at kapag sila ay hinatulan ng mamamayan, magnanakaw pa rin po sila sa kaban ng bayan. At uh, I believe Zaldy Co is telling the truth nang sinabi niya na nagpahabol pa ulit ng ninety-seven billion pesos na insertion si Marcos sa twenty twenty-six budget. Kung saan niya ito itinago, isiningit at idiniskarte, kailangan mabusisi po ito. Hindi po yan kayang gawin ni Tito Sotto at ni uh, Ping Lacson dahil sila po ay special agents, mga operatiba sila ng Malacanang. But I think uh, pwedeng gawin po yan nila Senator Marcoleta, Senator Alan Peter Cayetano. Pag-aralan nila ito at pigain nila at pilitpitin ang uh, D B, D B M at D P W H at kung saan pang agency itinago ni Marcos itong kalokohan niya ng insertions na nagkakahalaga ng ninety-seven billion pesos. Almost one hundred billion pa rin, ano? At uulitin ni Ka Eric, pag insertion po yan, that is a shadowy transaction. May ulterior motive yan na pakikialaman mo ang pondo. Kasi discretion mo kung saan mo ilalagay at paano mo diskartihan. So nagmamadali na sila bago sila lunurin sa apoy ng dagat-dagatan ng impyerno kapag sila ay pinarusahan at hinuli at nakulong na itong si Marcos at si Romualdez, double time po ang kanilang kayod ngayon. Ayan. Si Sandro Marcos, hindi pa rin naimbestigahan itong fifty billion pesos insertions niya for the last three years. nine billion mahigit sa twenty twenty-three budget, twenty billion sa twenty twenty-four, and twenty-one billion sa twenty twenty-five. Dapat twenty-nine billion yon.
Nang kinaltasan ni Zaldy Co at nirealign, galit na galit siya dahil nawala ang eight billion na kanyang insertions, according to Zaldy Co. At nakuha na niya na ng cash advance. Magkano ang cash advance niyan sa mga kontraktor na kinakausap nila Sandro Marcos o nililinyahan? two billion yon. So sabi niya kay Martin Romualdez, magbabalik ngayon siya, magsasauli siya ng two billion dahil kulang ng eight billion ang kanyang twenty-one billion insertions. Kaya nila minaniobra ng tatay niya na tanggalin si Zaldy Co at malamang ay pinapakialaman nga ni Zaldy Co ang mga kinakatay at ini-insert nilang mga budget. Kaya nila tinanggal si Zaldy Co. Subalit, para hindi pumalag at hindi obvious, kunwari pinoproteksyonan nila, pinatakas nila the way they are doing it right now dito sa former D P W H Secretary Manny Bonoan na pinatakas na rin at ngayon ay kung tumuga at ito ay bumulgar din, i-D D N din nila ito. E mantakin mo, kakasuhan, pinapakasuhan ni Marcos ng violation of terrorism financing si Zaldy Co. The Teves formula na ginamit nila against kay Arnie Teves. Nitong magpinsan na ito, gagamitin nila kay Zaldy Co. Kaya nakakabahala po ito hanggat nandyan si Marcos at si Romualdez. They will weaponize the law and they will bastardize the institutions like Ombudsman, D O J, P N P, and pati na po ang Congress. Mantakin mo, nagkabulgaran na han-, hanggang ngayon, playing innocent pa si Marcos at si Romualdez. Eh samantalang malinaw naman po, it is very basic logic. The authority of Zaldy Co para gumawa ng kalukuhan na large scale, malawakan at maramihang pandarambong, hindi niya kayang gawin yon na siya lang. Yun ang kanyang statement na inirelease doon sa resignation niya as congressman ng Ako Bicol Party List. Sabi niya, ang lahat ng inaakusa sa akin, hindi ko kayang gawin niya na ako lang. Hint po yon o ideya yon na si Zaldy Co ay miyembro ng mga sindikato ni Marcos at Romualdez. At mayroong mas mataas na otoridad at kapangyarihan na siya ang gumagawa ng pagsanksyon sa kung ano ang ginagawa ni Zaldy Co. Yan po ay protektado ng mas mataas sa kanya. At sinong direktang mas mataas sa kanya? Kung bakit may Zaldy Co? Si Martin Romualdez. At sino ang nasa taas ni, Sol- ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez? Kung bakit nagagawa nila ang sindikato na operation sa pagnanakaw at pandarambong? Si Marcos. Therefore, Marcos is not only benefiting mula po sa sistematiko at malawakang pandarambong sa kaban ng bayan, kundi siya mismong pasimuno. And that is clearly being revealed right now by Zaldy Co. Kaya gusto ni Marcos patahimikin si Zaldy Co. Either ito ay makukulong o ito ay mamamatay. At gagamitin nila ang isang kathang kwentong istorya na nagpipinance ng terrorism si Zaldy Co. Kaya nagde-destabilize siya ng gobyerno at ginagamit niya ang mga dinambong na pera niya mula sa kaban ng bayan. That is the storyline na gagawin nila next week.
And syempre, nauna na yung, kunwari inaresto na ang ilang tauhan ni Zaldy Co at ilang mga opisyal ng D P W H. Pero ang pasimuno ng sindikato ni Marcos na nag-a-approve at gumagalaw, nakasabwat nitong isang Congressman Edwin Gardiola sa pagbebenta ng mga proyekto at mga cash advances ng mga kontraktor, hindi lang pala si Zaldy Co ang kasabwat nila. Itong si Manny Bonoan, bata-bata niya, inaanak niya, sa kasal yata. Itong si congressman ng C W S Party List na si Edwin Gardiola. Ito ang congressman na may almost six hundred million pesos worth of mansion sa California. At iba pa, no? Mas mayaman pa daw ito kung, kung ikukumpara kay Ginoong Zaldy Co. So ito po ang nais nating ipahiwatig sa ating mga kababayan. That Zaldy Co's revelations are clearly, uh, an operation of a big-time criminal syndicate using the powers of the president para po lumarga ito in the last three years. Kaya kapanipaniwala at mayroon pong linya ng katotohanan nang ibinulgar niya na hindi pa nakontento si Marcos doon po sa one hundred billion pesos insertions niya. Ginamit niya pa ulit ang ninety-seven billion pesos na mag-insert siya. And by the way, sa twenty twenty-five, may five billion insertion siya sa Office of the President budget on top sa kanyang confidential fund na four point eight billion pesos at one hundred billion pesos sa infrastructure insertion din. Si Martin Tambaloslos, seventeen billion pesos ang insertion niya sa House of Representatives. Therefore, malinaw na isa itong sistematiko at malawakang operations that indeed cannot be executed within the bounds of authority lamang ni Zaldy Co kung hindi ito sanctioned nila Romualdez at nila Marcos. So mga kababayan, ah, nananawagan tayo na imbestigahan, busisiin, scrutinize ng maayos ang ninety-seven billion pesos na isiningit ni Marcos wala sa National Expenditures Program pero pinahabol niya kinapangandaman na gawin ito at nabuking ni Zaldy Co. Kailangan makita ito saan ng mga agencies na itinago at anong mga proyektong ito. At pangalawa, imbestigahan na rin po maliban itong ninety-seven billion pesos, itong itinuro ni Zaldy Co na involvement ni Marcos at ni Sandro Marcos, ni Martin Romualdez at ni Sandro Marcos sa mga insertions pati sa twenty twenty-six budget. Si Sandro Marcos ay may pananagutang fifty billion pesos according to the revelations made by Zaldy Co. Three years. Si Martin Romualdez, according to Zaldy Co, malamang ay hindi bababa sa one hundred billion pesos ang dinurubo nila. So, kulang-kulang po ang mag- magtiyuhin at mag-ama na to, ano? Sandro Marcos, Martin Tambaloslos, and Bongbong Marcos Junior Umaabot sa mga, siguro hindi bababa sa three hundred billion pesos ang dinurubo nila in the guise of insertions and projects. At malinaw na yan ay alam ni Zaldy Co direkta sa kanyang partisipasyon.
Kaya takot na takot si Marcos at si Romualdez na makuha ang executive affidavit ni Zaldy Co at pati mga videos na kanyang ginawa sapagkat these are acceptable and admissible evidence later on na magpipin down sa pagiging mastermind ni Romualdez at nila Marcos, pati ang kanyang anak. At syempre, ang family cartel nila, including ang kanyang asawa at ang kanyang bayaw na si Martin Araneta o si Mike, R- Mike Alpha at si Lisa na itinuro ni Zaldy Co at binuking na nagpapatakbo ng sindikato sa Bureau of Customs, sa Bureau of Internal Revenue at pati po sa mga agricultural importation, cartel and smuggling operations. Ito lahat ay dapat mabusisi sapagkat these are serious allegations and revelations that warrant national public attention. Hindi na po ito political propaganda lang. Kaya sana ito ay maging hudyat ng paniningil ng mamamayan upang lubusan ng mapalaya sa poder itong gobyernong sindikato at
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyong pagmamahal na hindi nagmamaliw. Sa gitna ng kaguluhan sa aming bansa, turuan niyo po kaming magtiwala sa iyong hustisya at hindi sa hustisya ng tao. Linisin niyo po ang aming mga puso at ituro niyo po ang tamang daan ng katotohanan at pag-ibig. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa gitna ng dilim at ipakita sa mundo na may pag-asa pa sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat po sa pag-ibig po ninyo at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin at iligtas niyo po kami. Sa pangalawa po ninyong pagparito at patawarin po kami sa lahat ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito po ang aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik. Walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura.
Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla.
Hindi ka sakdal, gaya naming lahat, pero tumindig ka nang walang pag-atras.
At ngayong pagod ka na, tatay, Kami naman ang sasalo ng bawat bigat.
Hanggang sa dulo, ikaw ay mahal. Kahit pa pagod na ang iyong katawan.
Tatay, salamat sa iyong paglaban.
Ngayon, kami naman.
Hanggang sa dulo, di ka namin iiwan. Ang kwento mo'y dala ng bayan.
Tahimik ka na sa mga batikos, wala nang tugon, wala nang galit. Pero sa mata ng mga maralita, naroon pa rin ang tapat mong alaala.
Marami mang di nakaintindi, marami pa rin ang di nakakalimot.
At ngayong wala ka ng kapangyarihan, tatay,
ang magtatanggol sa'yo ay bayan.
Hindi ka nag-iisa kahit ngayon.
Hanggang sa dulo, tangan ka pa rin.
Sa puso ng batang minsan mong pinakain. Hanggang sa dulo, di ka nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay sa'yo pa rin.
Tatay, kami naman ang lalaban sa ngalan mo. Sa
Mo hanggang sa dulo.
Dalangin ka ng puso ng masa.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!
Mabuti pa ang sardinas, may label. Eh tayo, wala.
Oo nga pala.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas, eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.